Up, libreng laboratory test, at may mga libreng gamot din po. Sa susunod po na balik namin dito sa Barangay Loma, yun naman po ang dadalhin ko. Kasi may kakwentuhan ako kanina doon, sila tita. Ah, sabi daw, hindi, na, hindi pa nabubunutan dahil high blood. So, bawal po kasi yun. Kailangan medyo ano yung dugo natin, no? So, next time, uh, yun naman ang programa dadalhin ko sa inyo. So, yung PhilHealth po, kung wala pa po dito mga kababayan natin na walang PhilHealth, meron po tayo ditong portal at uh, pwede po kayo dito magpare- magpa-register.
<laughs>
Nang sa gayon, pagbalik ng programa ng libreng konsultasyon, wala po kayong gagastusin doon kasi magkano na po ba ang pag-check up ngayon sa doktor? Napakamahal na po, pati na po yung mga laboratory test.
High blood ako, hindi ako nabunutan. High blood. Oh.
So, nagpapasalamat din po tayo kanina, kasama po natin at bumati po sa inyo kanina umaga si Konsehal Linus Bautista.
Ayun mga idol, hindi po ako nabunutan, high blood.
Nakita niyo po ba?
Ayan po si Consi, oh.
Yun po ay anak ng aking tito, si Tito Boseng Bautista.
Nagsasalita.
Kung ma- magagawi po kayo doon sa proper, kasi ito po outline eh. Siya po yung anak ni Boseng Bautista, yung may-ari po ng Justin Troy. Ang daming lugar ng hardware po sa may uh, highway po, malapit sa Barangay Juan.
Kap Melvin Malaiba and board member Bong Biasa. Uy!
Si Konsehal Doc Paul Alzona, ang ating dentista po, kasamahan din po namin sa grupo na lagi ko rin po nakakasama sa, sa mga programa at nagbibigay ng libreng serbisyo, yung libreng bunot po ng ngipin.
<laughs> Wow! Si Abby na naman.
Kasi nanay, magkano na magpabunot ngayon ng ngipin?
<laughs>
Mahal na, ano?
Po, may libre gupit mga idol.
Kaya sana uh, itong munting programa natin ay nakakatulong po sa ating mga kababayan dito sa lungsod ng Biñan.
Ayun.
At syempre, ang aking mahal na mahal po, sana tulungan din po natin at talagang napakabait, napakasipag po ang ating uh, board member po sa First District.
Ay, high blood po ako, hindi nabunutan. Pinalit ko si Missus
Palakpakan natin, Bokal Bong Behasa. Babanggitin ko sana yung initials mo, kaso mali eh, kalaban pati.
Oh, pabunot kaya? High blood ako, one eighty, hindi raw pwede.
At si Consi Tirso Borja. Ayan, kasama natin Konsehal Tirso Borja, Consi Lester Dungaw, Consi Bonjing Herrera, si Konsehala Nene Amoranto, at uh, Consi, special mention ka sa akin, nakita ko naka-live eh. Konsehal Tir uh, Guido Cabrera. Ayan, mga kaibigan po natin yan. At naandyan si Secretary Jerome Angeles, D H W, midwife natin si Karen Dini, at aking uh, kuya dito sa Barangay Loma. Mahal na mahal ko din to, hindi tayo pinapabayaan, lagi tayo sinusuportahan. Palakpakan natin, Kapitan Melvin Malaiba.
Yun.
At syempre, andyan si Ate Leslie, hello po, ang nag-iisang may bahay ng ating kapitan.
Shout out kay Kap Melvin, mga iba. Kay Board Member Bong Bihasa at kay Konsi Dada Reyes.
Ayun po, so pagbati lamang po ng magandang umaga sa ating lahat. Ah, yun nga po, nabanggit ko, nagpapasalamat tayo sa Gala, sa ating mga doctors, mga dentists, sa pagsama po sa amin sa barangay.
Dedikasyon at aksyon. Caravan.
Inuna ko po talaga ang outline barangay, papunta po doon sa proper. At uh, yun po, uh, sana po pagdating ng panahon, ay uh, patuloy po tayo ng pagsuporta sa mga programa ng ating city government at uh, ang ating pong uh, punong lungsod na susunod na magiging congressman po ng ating lungsod na Biñan, si Cong Arman Dimaguila, si Vice Mayor Gel Alonte. Sana po magsama-sama pa rin po tayo pagdating ng panahon at asahan niyo po na lalo po natin gagalingan, lalo po natin huhusayan at lalo po natin sisipagan para mas marami po tayong tulong na maibigay po sa ating mga kababayan sa lungsod ng Biñan. Muli, ito po si Konsehala Dada Reyes ang nagsasabi na ang uh, bayan na nagsasama-sama at nagtutulong-tulong ay patungo sa maunlad na lungsod ng Biñan.
Ah.
Muli, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Kapitan Melvin Malaiba! Alam mo na! <laughs> Maraming maraming salamat po. Magandang umaga po sa ating lahat. At uh, bilang pahabol po, kasi kayo na lang ang naririto, no? Kayo ang masuswerte. Merong sampung mananalo ng cash prizes. Magkano ba na yan? Dami natin. Kanina magkano? Tigta three hundred pesos. So, pang merienda na rin ho, o kung may kailangan ho kayong bilhin sa labas, gamot, kayo na ho ang bahala po dito. So, Ate Becca, una, lima. Oops, sorry. Si Alan Reyes, ang kanyang staff number ay one zero one. Yan, congratulations po. Ang susunod ay si Rafael Baliso. Andyan po? Ayan, sina o sige nanay, ikaw na mag, ano, mag-claim. At si Bersero Girlie, nandyan po ba?
<laughs> Nabunot.
O sige, si Kuya. And then, um, Doneric Balibrea. Tama po ba? Doneric Balibrea. Ilan na yan? At si Kuya R J Lolo? Hindi siya Lolo, siya ay Lola. Ay, Lolo pala.
<laughs>
Ano po ba si Kuya R J? Kasi kung wala po, bubunot po tayo ulit para yung mga nandito po ang mananalo. Four, three, two, one. Okay, wala po. Ibabalik po. Ay, huwag na. Okay. So, ilan na lang?
Ayan po ang libre gupit. Talagang nakapila ang mga nagpapagupit.
R J Garcia. Wala rin? Sayang naman. Yen Jaden Borromeo. Wala rin. Sabi ko sa inyo. Salve Steves? Teves? Salve Teves? Ay, salamat ate. three hundred pesos.
Ayan po ang seksyon ng bunot ngipin.
Sabi niya straight daw yun lagi. Ano ang grupo namin ate?
Ayun.
Tama, tama. Kap, na ano na na, na-briefing ko na. Salamat po. At uh, last na question po natin. Sino po ang makakapagbanggit? Gagawin ko po itong five hundred pesos. five hundred. Hindi, gagawin ko ng one thousand. O, one thousand ha. Sino po, paunahan po makakuha ng mikropono dito sa harapan?
<laughs>
Sino po makakapagsabi ng buong pangalan ni Dada Reyes? Kasama po yung first name, nickname, middle name, at surname.
Joelina Dada Reyes.
Ah, hindi kompleto. <laughs> Ah, ayun.
Reyes po. Carolina Dada Reyes. Reyes.
Ay, sayang.
Tama si Ate one thousand pesos.
<laughs>
Baka ho nagtataka kayo, ang aking hong middle initial ngayon ay Reyes, ang aking hong surname ay Reyes din po. Kasi ang aking pong asawa, nag-asawa na po kasi ako, thirty-three years old na po, pero wala pa po anak. So sana po sa pagkatapos ng eleksyon, biyayaan tayo ng Panginoon Diyos natin ng sana kahit isang anak lang po. So yung aking asawa po, taga Carmona, Cavite, Reyes po ang apelyido. Chinek ko po bago magpakasal, hindi po kami magkamag-anak. Kaya po sabi ko nga, pag nagsasalita ako, baka naman ho makakalimutan niyo pa, dalawang beses ko na nga ho inulit ang pangalan ko, Dada Reyes Reyes. Kaya muli, magandang magandang umaga po sa ating lahat.
Ha? Ano raw?
Maraming maraming salamat po.
Sinabi ko yung totoo, sabi ko, ano puyat, alauna na ah.
Ay, okay.
Ha?
Isa pang tanong.
Baka daw anuhin ako.
Nagpa-B P ka, ano? B P siya?
Sa'yo, ma'am?
Normal naman, ayoko, natatakot pati ako.
Oh, kaya nga. Nako.
Tanong, Ate Keta.
Kaya ako, hindi ko gusto ang ano nila.
O, yan mga, mga idol, uwi na po kami. Ito na po si Commander, ayan o.
Isa pang tanong.
Hindi po nabunutan dahil puyat.
Ito ha. five hundred po.
Ayan, shoutout po sa aming barangay captain, Cap Melvin Malayba.
Mula po dito sa mga nakaupo, ha. Gusto ko makita ko kung may sasagot po sa mga nakaupo. Sino po makakapagbanggit, five hundred pesos po ito, nung
Bob Tyson Bautista.
Yung mga idol, uh, tuloy po yung uh, mission ni Dada Reyes, Konsi Dada Reyes, na magiging Vice
Tsaka po si Ingrid Almeida, Manong Catalon, Arthur Di Maria.
Yun, congratulations kuya, ikaw ay nanalo ng five hundred pesos.
Mayor. Shoutout po sa inyo lahat ng mga barangay.
Kapitan Edwin Malaiba, maraming maraming salamat po at sa lahat ng bumubuo ng Sangguniang Barangay.
At kami po ni Mami ay uwi na. Ayun.
Salamat po muli po ang